Talaga yung 24 hours.
Limang building na sira, grabe.
Ang
One of the biggest slum in Manila ay nasunog. Kamakailan lang dito sa kabilang area lang yata, I think 2024, nasunugan din ito. So ito yung unang part na nasunugan. At karamihan sa mga bahay dyan ay gawa na. Yung iba dyan sa naka-hollow blocks na. At ito po yung bago. Ito yung mga tinatawag nilang temporary housing. So mahigit limang building ngayon ang nasira dyan dahil sa fire. So ngayon i-update natin. No? Pinunta na pala ni Mayor Isko Moreno ito. Talagang tinignan niya personally itong sitwasyon dito. Manila. So ngayon kabayan, yung nakaraan niya dito sa kabilang side lang yon nasunugan. Ito naman bago. Ang tinamaan ngayon itong mga temporary housing. Ito yung mga pabahay dito, matagal na. Pero ngayon talagang nasira na siya. Kaya nasunog ito. Mahigit mga apat na building yata itong tinamaan ngayon dito. Ayan, so ngayon ginawang evacuation, temporary evacuation area muna itong Center Island dito sa R10 na Manila. So bago lang, I think mga ilang buwan lang nakalipas no, nung nasunog dito sa kabila. Oh. Bago na. Ito kasi yung building ng kabayan, para siyang condemn na eh. Na halos sa sira-sira na. Kaya ngayon talagang bumigay na yung mga bahay. Oh. Wasak talaga yung bahay.
Gumising na talaga yung 24 hours, mahigit 24 hours, dalawang araw na nawala eh. Lalo na bunso yan ni Mama Eva.
Ito kasama to.
Oo, kasama yan. Hanggang doon sa dulo ba? Limang building.
Grabe. Limang building na sira. Grabe, ang bagsak no.
Oo.
Kuha na kasi itong mga bahay dito eh. Yung mga luma na no.
Oo, lumang-luma talaga na.
Kaya ito, bagsak talaga.
Saglit talaga. Pag nasunog, bagsak talaga.
Malambot na kasi yung mga kanyan eh. Yung mga bubong niyan, nakabukas na yan eh.
Tumatagos na kasi yung tubig sa baba eh.
Siyempre, pag may mga wiring pa yun, di ba? Ano daw ang sanhi ng pan? Alam mo na? Ano daw sanhi?
Yang?
Ano daw sanhi ng sunog? Kasama eh.
Hmm.
Buti na lang kanina, umulan.
Umulan, sumakto.
Na, sumakto. Eh, mabilis lang. Pero upan pa rin, no? May mga usok pa rin. No? Ano oras nagsimula yung sunog, ma'am?
Kabilang building po sa 30.
Ah, sa building, sa isang building lang nagsimula. Mga ilang building? Mga lima?
Anim. Sa amin hindi kanya-kanya eh. Anim na building. Ligtas kahit isa.
Naubos na pati yung mga kwan. Mabilis na nasira tong building kasi ko na rin eh. Yung bubong niyan, basag-basag na rin yan eh. Wasak yung building, oh.
Wasak yun. Mabilis na siya bumigay natin. Puro kalawang na rin yung mga kano. Ganyan katagal na yung mga kano dito. Mga kabahay. Kaulan.
Opo.
Ano daw sani ma'am? Bakit ano daw panimula ng nagsunog lang?
Ang Oo, nagsunog siya ng tanso, hindi naman namalayan na. Eh nung naano na ng mga tao, malaki na yung apoy, hindi na naapula.
Lumaki na yung apoy. So ano daw ayuda ang kano? Ano daw sabi ni Mayor? Dumaan si Mayor?
Wala pa, wala pa.
Wala pa. Pero may ayuda daw.
May ayuda yan sa mga ano nasunugan.
So ito sila ma'am, yung evacuation nila doon muna sa Center Island. Doon muna.
Oo, sa barangay.
Pero after ng sunog ma'am, tatayo ulit ng bahay yan.
Tatayo yan sila. So, saan naman sila kasi titira pag hindi sila magtayo dyan?
Doon sa kabila, dito lang, di ba?
Oo, sa kabila. Kami na lang natitira.
Last.
<laughs>
Grabe ko, wasak na yung bubong. Gawa pa sa steel. So, kung talaga luma, talagang lagi nababasa pala yung bahay dito kasi kinalawang, no? Itong mga bahay na nakikita nyo, yan yung last year na sunugan. Gawa na ulit yung mga bahay dyan, ayos na ulit. At ito naman yung bago. Ito mas matindi to kasi tinamaan yung mga temporary housing talaga. Yan kasing mga bahay na yan, talagang sira na siya. Yung bubong dyan nakabukas na. So pinapasukan siya ng tubig. Tapos marami pang mga wirings yan, kaya naman talagang napakabilis nung pagkalat ng mga apoy. Yung iba dito hindi na nasagip yung mga gamit. So one of the biggest slum, itong Happy Land Aroma. So madalas napupunta lang natin to dito. In-update natin yung sitwasyon ng bahay, pero ngayon, eto na. Nasunog na. So ang mangyari yata dito, parang i-demolish na tong bahay dyan. Para mag-give way sa mga bagong bahay na itatayo nila ulit. Yes po, parang nga ganun mangyari. Tatayuan ulit nila to.